Tuloy-tuloy na ubo at hindi ito sipon. Ang hika ay isang malalang respiratoryong sakit. Ang mga allergy ay nagdudulot ng pamamaga sa mga daluyan ng hangin at kaakibat nito ang ilang sintomas. Patuloy na pag-ubo, Pakiramdam ng paninikip sa dibdib, Pakiramdam na may plema at maraming iba pa. Ang pagkalantad sa ilang mga kapaligiran at mga sangkap, gaya ng mga kotse at mga usok ng pabrika, ay maaaring magdulot ng allergic inflammation sa mga bronchial tube dahil sa iritasyon. Ang inflammatory reaction ay nagdudulot ng pagkalito sa immune system na nagsasanhi ng labis ng pag-ubo at mga baradong daluyan ng hangin na ginagawang mahirap ang paghinga. Ang mga alikabok mula sa mga grain handling na pasilidad, alikabok mula sa welding, alikabok mula sa pagpuputol, at mga kemikal na solusyon sa lugar ng trabaho ay maaaring magsanhi ng hika. Kapag labis ang polusyon sa hangin, iwasan magtrabaho sa labas at magsuot ng protective equipment gaya ng mga mask at mga gloves. Ang labis na pagtatrabaho o stress ay maaari ring magpalala sa mga sintomas ng hika. Pangalagaan ng mabuti ang sarili laban sa stress at panatilihin ang malinis na kapaligiran ng pagtatrabaho. Huwag manigarilyo upang maiwasan ang hika. Sakaling lumala ang sintomas, humingi ng atensyong medikal agad-agad. Ang paggamot sa hika unang-una ay binubuo ng medikasyon. Ang mga pasyente ng hika ay marapat matutunan kung paano pangasiwaan ang mga sintomas ng hika at alamin kung paano gumamit ng mga medikasyon. Kahit pa bumuti na ang mga sintomas, ipagpatuloy ang gamutan upang maiwasan ang pagbalik ng sakit at mga komplikasyon.